Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your Regas Pamesagri Channel, a faith healer o the Matayder. So ngayong hapon na tatagan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April 1 hanggang April 7 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng Spirit Guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Anthony, andun si Pito. Andun si Pito, Marini. What is the messages, advice ng ating angel spirit? There is a Queen of Wands, no? Confident. No? Lakasan mo loob mo, maging matapang ka, no? Sa pagharap ng mga pangyayari sa buhay mo. No? Lakas loob mong harapin lahat ng bagay nito. Now, there's something a Queen of Wands. Confident, no? Let's see. And there's a star card for healing, no? Maaari makaka-recover ka na from the pain. No? Maaari makarecover ka na sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. No? Kailangan lakasan mo ng loob mo, maging matapang ka. Kailangan palaban ka dito. No? Dahil there's something a miracle. No? May himala at may mga paalala sa'yo na may pag-asa pa. Kaya huwag kang mawawalan ng pag-asa. No? Kumbaga, kailangan malakas loob. There's a strength card. So, see, kailangan mo, there's a confident, there's a strength card, something confident din, no? So, ibig sabihin, kailangan mo maging matibay, maging malakas ang loob. No? Lakasan mo at bigyan mo ng kumpiyansa na kaya mo, no? And there's an Eight of Wands for something movement and actions. No? Unti-unti na magkakaroon ng changes sa buhay mo, sa sitwasyon mo.
Let's see. And there's a three of coin represents something, unity, something collaborations, no? There's a something, guys, with transactions, no? Meron ako nasisense dito ng ano, no, contract. No, there's something contract or meron talagang kaugnayan sa pakikipag-usap. Ay. So let's see what is the Six of Coin. Represent there's a something giving, receiving something by the universe, no? Maaaring magtutuloy-tuloy na yung magandang kapalaran sa'yo, na maaaring gumanda na ang takbo ng iyong finances. And there's a Six of Cups for something, guys, with a past person coming back, no? May mga bagay na nangyari sa'yo sa nakaraan or may taong babalik sa nakaraan na para subukin ka. No, para tignan kung hanggang saan lalakas ang loob mo, no? Hanggang saan titibay yung kumpiyansa mo or hanggang saan yung ano mo dito, paniniwala mo sa sarili mo. Na parang meron ditong testing eh. Na parang susubukin ka dito eh. No, na hanggang saan ka tatatag, no, kaya mo pa ba lumaban? No, ganon. And there's a Three of Wands, there's a waiting for a ship. No, naghihintay ka dito ng panahon at pagkakataon, no, na maaaring ipagkaloob na sa'yo. There's something waiting is over. Ito na, no? Ito na ang paghihintay, darating na. Let's see what is the Strength card. The Strength card represents the Two of Wands by choices, no? Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Piliin mo yung mga bagay na magbibigay lakas ng loob at kumpiyansa na kaya mong humarap dito. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. And there's a Five of Swords. Maging aware ka with your actions, no? And of course, wag ka nagbibigay ng message, information, no? By messages, phone calls, umiwas ka. No? Dahil magkakaroon ka ng trouble dito. No, meron tao, parang there's something gigising ka sa sarili mo mantika. Parang susubukin ka ditong sirain. No? Dahil ikaw yung mismo naglaglag sa sarili mo. Ganon. Let's see what is the Three of Coin. Or may taong maglalaglag sa sarili niya, bitag. No? Kumbaga, itong tao na to yung magpapatunay na talagang siya, no, ang may kasalanan sa'yo. No? Yung mga ginawa niya, kakainin niya. No? Parang ganun yung eksena dito. And there's something that Emperor, maging mature ka pagdating sa desisyon. No? Meron ditong pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, kaya kailangan alam mo sa sarili mo ground mo. No? Hindi ka na dapat nagpapadala ng tensyon, hindi ka nagpapadala ng drama. No? There is a something drama alert. What is the Six of Coin? Represent with the Three of Cups, something celebration. No, unti-unti ka na makakaranas ng selebrasyon. No, at magtutuloy-tuloy na yung magandang kapalaran para sa iyo. Let's see what is the Queen of Wands because the Six of Cups. Represent with the Chariot, there's a something in action and moment, no? May pagkilos at may paggalaw dito. No, there's a something changes coming in for you, no? Unti-unti na magbabago, unti-unti na mag-iiba, no? Ang kalagayan ng sitwasyon at estado mo. No?
Let is the Star card request the Three of Wands. There is a Queen of Swords. No? There is a something, no, there's a something, guys, with security about sa finances. Kailangan maging mature ka pagdating sa mga desisyon. No, unti-unti ka makaka-recover dyan. There's a Strength card request the Two of Wands. Represent with an adequate with a wish fulfillment. Matutupad yung mga pangarap mo. No? Kumbaga magiging maganda ang ikot ng kapalaran sa'yo. No, pili mo yung mga bagay na makakabuti lang sa'yo. No, iwasan mo yung mga bagay na makakasama sa'yo. Maging mature ka how to manage your money and resource of income, guys. There's a Wheel of Fortune, huwag kang mag-alala. Iikot yung kapalaran, no? Kumbaga, kung gusto kang sirain, gusto kang pabagsakin, huwag kang mag-alala. Sila ang babagsak, hindi ikaw. No? What is the Three of Pentacles of the Emperor? There's a Knight of Coin, there's a Knight of Coin or something, Nine of Pentacles, na nagre-represent by something security. No, there's something slow and steady, no? Kalmado ka lang dapat. No, kailangan mahinahon ka, hindi ka dapat maging padalos-dalos. No? At i-secure mo lahat ng bagay na meron ka. What is the Six of Pentacles? Because the Three of Cups. Represent with the Seven of Pentacles, harvest moment. So, ano man yung mga bagay na ginawa mo, ano man yung mga bagay na ginawa sa'yo, there is a something, no, a coming back. Now, there's something, a consequences. Huwag kang mag-alala. No, babalik sa kanila yung mga bagay na ginawa nila sa'yo. No, at magdadala sa ito ng selebrasyon. What is the outcome? Ang outcome is the Four of Coin. No, that's just something protect your power, protect your energy, protection at pangalagaan mo yung sarili mo. There's something Empress card for rebirth. No, disconnect from the world. Take charge of your situation. No, dapat alam mo sa sarili mong grounds mo. Hindi ka dapat nagpapadala, no, or nagsasabi ng, kumbaga nagpapa-brainwash, no? Hindi ka dapat nagpapauto sa mga tao na yan. No, kailangan alam sa sarili mong grounds mo. Self-love, self-care, no? Alagaan mo yung sarili mo dito. Let's see one more card, please. And there's an Eight of Swords. No, kahit na napapalibutan ka ng toxicity and negativity, alam mo dapat sa sarili mong grounds mo. No, alam mo kung paano mapapakawalan, no, yung negativity sa paligid mo. And there's a Ten of Pentacles, magkakaroon ka ng long-term financial security and financial windfall. No, magkakaroon ka ng pangmatagalan, even long-term success. No, magtatagumpay ka. So let's see. What is additional messages for finances and career? And there's a Page of Cups. Listen to your intuition. So, makinig ka sa gut feeling mo. Makinig ka sa vibration mo. There's a Temperance for a perfect timing.
No, huwag kang magpadalos-dalos, na pakinggan mo ang iyong nararamdaman. No? There is something a perfect time in lies ahead na talagang naka-line up siya, huwag kang urat. There's a King of Wands. No, King of Wands represents something ambitions. Now, there is something, look at the bigger picture. Lagi mo titingnan yung magiging possibilities, yung outcome. Kaya ka nga binibigyan ng intuitions eh. Kaya ka binibigyan ng gut feeling. No? Para malaman mo lahat ng kahalagahan. Let's see what is additional messages, no? For finances and career. Ay, for love life. For love life, there's a Nine of Pentacles with a blossoming abundance. And there's a Hermit card, or spiritual awakening. No, mumulatin ka dito na magkakaroon ka ng kasaganahan pagdating sa pag-ibig na magdadala sa'yo ng tagumpay. No, huwag ka mag-alala. No, talaga nagwawagayway na ang iyong kamay na maaaring magsilbi at magsimbolo, no, na eto na. The waiting is over, no? Hello, hi. Eto na. No, panalo na. No, ganon. Let's see. And there is something I represent about naman tayo sa health. There is a sleepless and anxiety. Alisin mo yung worries mo. And there's an ace of swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka. Alisin mo yung nagbibigay gulo sa utak mo. No, let's see. What is additional messages? For a yin and yang oracle card, represent what? For yin and yang oracle card, represent with a deceptions, no? There's a something temptation. Meron talagang susubok tuksuhin, susubukin buwagin, susubukin kang ululin. And this is something, guys, with a healing, don't you worry. Unti-unti nang nahihilom, no? There's an inner child, ibig sabihin, no? Iniisip ka nilang mangmang, iniisip ka nilang immature. Kaya ganyan, no? And there's a chemistry, guys, no? Maaaring may chemistry kayo with a magnetic attraction that all of you guys, no? Some of you may asawa, may jowa. Talagang there's something magnetic attractions. And there's a freedom, wag kang mag-alala. No? Makakalaya at makakabangon ka na. And this is something close with the garden. Kumawala ka sa comfort zone mo, pakawalan mo yung mga bagay na kinakatakutan mo. And this is something the storm. No? May mga bagay pagsubok dyan, kailangan mong maging handa. No? At maging palaban. What is the magical fairy messages represent what? A birthday. No? Some of you guys, no? Mag-birthday ka na. No? Some of you Aries, happy, happy birthday to all of you guys. And this is something na practice, practice, practice makes perfect. Charis. Kapag sinasabi rito, kailangan nyo palakasin, patibayin ang iyong kaalaman, kakayanan. No? Mas palawakin mo ang iyong knowledge and experiences sa lahat ng bagay. And there's a new home is waiting. No? Magkakaroon ka ng bagong tahanan, bagong bahay, bagong mukha, bagong pag-asa. Let's see what is the synchronicity represent what?
And there's a persistent. No, kailangan tuloy-tuloy ka sa ginagawa mo. Hindi pwedeng pabago-bago. Kailangan alam mo sa sarili mong grounds mo. And there's a soulmate connections. Maaaring soulmate kayo na person mo. Maaaring kayo talaga yung talagang pinagtagpo. At maaaring kayo din ang tinadhana. Ah, pasabog. And there's something a player. No? Some of you guys, meron dito maaaring nilalaro ka. Or pinaglalaruan ka. Kaya mag-iingat ka. No? Some of you guys, meron ditong tukso. And there's something addictions. No? Ang lakas ng tama sa'yo. No? And this is something, guys, with an insecurities. Alisin mo rin yung mga bagay na nagbibigay takot at pangamba sa'yo. No? Yung may part na naiinggit ka kasi wala kang ganito o ganyan. Naiinggit ka kasi nandito na sila sa position na to. No? Yung position mo, hindi pa rin nagmo-move. Alam niyo guys, no? Kumbaga, kung para sa'yo, para sa'yo. Huwag kang magmadali. No? Just wait for your time. What is additional messages with an angel's answer? And there's a no, guys, no? Marunong kang humindi, no? Hindi puro oo, sige, laban, no. Marunong kang humindi at tumanggi. That because of not the right time. So, hindi pa sa ngayon. There's something, get more information. Marami kang bagay na kailangan pang matuklasan. And there's a no, no, no. 'Di ba? Hinding hindi. 'Di ba? Dapat hindi mo na ginagawa. Dapat hindi ka na nagpapadala at kailangan mong humindi sa mga bagay or sitwasyon na alam mong mali. No? And there's something meditate, bring answer. So, kailangan mo mag-devotion, magdasal. What is Archangel Michael messages for you? Represent what? Your inner guidance is real and trustworthy. No? Yung mga gabay mo, mapagkakatiwalaan mo naman dito. And believe and trust. No? Kailangan mo maniwala at magtiwala. And there's a let go fear now. Alisin mo yung takot at pangamba. No? Kasi isa yan sa magiging balakid kaya hindi ka makapag-proceed. No? For another eksena kasi takot ka. Nangangamba ka. Baka husgahan ka. No? Baka maliitin ka. Alisin mo yung ganon. Kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka at maging palaban ka. And there's a fall into the arms, surrender to the divine. So, kailangan mo pakawalan, bitawan. And this is something Star Brother with the trust. So, kailangan mo magtiwala at maniwala, protection at pangalagaan mo yung sarili mo sa mapanghusgang mundo. What is the Romance Angels? There's a flirt. Some of you guys know, if you are being single, kailangan mong humarot kung hindi mabubulok ka. Charis. Kumbaga, kailangan na rin, magkaroon ng something harot-harot din dyan. And this is something is really very soon, no? Maaaring harot yung main person mo or asawa mo kay asawa ka. Kung may partner ka, harot-harot din, no? Sa asawa at jowa mo. Ganun yun. Pero wag kang humarot sa ibang tao, ha?
Addiction na yan. Ibig sabihin talaga may tama ka na dyan, Charis. And there is a faith. Ibig sabihin dito, guys, kailangan mo magtiwala at manampalataya sa ating Panginoon. No, there is a complacency, huwag ka mag-alala. Oh, ibig sabihin dito, guys, na parang mapag-iiwanan ka sa eksena. Ibig sabihin dito, parang masasayang panahon at pagkakataon mo. Mabubulok ka, parang ganon. Kailangan mong lumande, humarot. No, if you are being single. What is the angel's answer represent what with the angel's spirit messages? And there's an acceptance. May mga bagay na unti-unti ka na matatanggap. And there's a courage, guys, na ini-encourage ka dito na kailangan mo labanan ang takot at pangamba mo. Diba? Let go and of course, face your fear. Kailangan palaban. Huwag ka lang magmukhang kalaban. Ayan. Let's see what is additional messages. And there's a snake, I told you, di ba? May ahas, no? Talaga may tuso. And of course, this is something gift. Now, some of you guys, may regalo dito ang universe. And this is something guys with a resolution. Masusolusyon ang mga problema pinagdadaanan mo. What is Archangel Raphael messages for you? Represent with the children's, guys, no? Some of you guys na maaaring, kumbaga, may mga anak ka, may mga sinusuportahan ka. No? Baka yun yung purpose mo, yung mga anak mo. And there's a creative expression. No? Gumawa ka ng mga bagong ideas, no? Bagong plano. And this is something you're on the right path. Nasa tamang direksyon ka, huwag ka mag-alala. Hindi ka naliligaw. No? Lahat ng mga bagay na ito, it's something organic. Normal nature. And there's an envy. There is something insecurity, guys. Marami talagang inggitera. And there's a door to the value, no? Bukas ang pintuan pagdating sa malalaking halaga. No, kayang-kaya mong paikutin yung eksena dito, magiging masagana ang pamumuhay mo. Magtiwala ka lang sa sarili mo. The more natatakot ka, hindi talaga nag-fulfill lahat. No? Lalong bumabagal ang sitwasyon. Kailangan lakasan mo loob mo, tapangan mo, kapalan mo yung mukha mo. And prosperity lies ahead. Talagang darating talaga na magiging masagana ka and the energy is gaining momentum. Itong bagay na to, hindi mo to makakalimutan, tatatak to sa'yo. What is the Jesus loving quote said? He that believe on me, the works that I do shall he do. And the greater works that shall he do because I go to my Father. So see? Lahat daw ng mga bagay, no, kung naniniwala ka sa ginagawa mo, lahat ng mga bagay na ginagawa mo ay ayon sa kalooban ng Diyos, no? Ay maaaring ipagkaloob sa iyo at ibigay sa iyo ayon na sa ating Panginoon, no? Kumbaga, kung talagang maganda ang iyong intensyon, maganda ang iyong plano, bukal sa kalooban mo, and there's something genuine, no? Talagang ibibigay at ipagkakaloob to sa iyo.
Let's see what is the angel's number represent what. Oh my God, there is something 0707 compromise. May pinangako or may mga bagay na pinagkasunduan. Let go of what no longer serve you. Stop holding on to grudge. Express your emotion and aim towards compromise. Where there are lack of understanding, it's just the best to move on. Trust will set you free, no? The truth will set you free, no? Ang katotohanan talaga ang magbibigay sa iyo ng ano dito, paglaya, no? Para makawala ka sa mga kaguluhan, no, sa utak mo. No, yan ang magsasalba sa iyo sa takot at pangamba mo. Yung katotohanan na yan, yung tiwala na yan, yung bagay na yan ang magdadala sa iyo tungo sa tagumpay. And there's something 2323 for endless cycle. There is some truth your resistance to accept over and over again until you're tired and restrained beyond depression. It takes a decision to live life for yourself. Life is all about passion. Then you make a change and the world around you follows. So see, kumbaga kung di mo babaguhin yung ginagawa mo, yung unhealthy situation or something bad attitude or something negative attitudes, no? Or either yung perspective mo, hindi mababago ang sitwasyon na kinagagalawan mo. No, malakas ang atake mo, malakas ang karisma, malakas, malakas ang ano mo dito, swerte mo. No, talagang papasok sa'yo. Pero kung may mali ka sa ginagawa, hindi magtutuloy-tuloy ang eksena. No, at gantimpala ng pagpapala. No, paano niya ibibigay yung bagay na alam niyang mali? No, alam niyang bagay na makakasama for you. Diba? So let's see what is the messages of life. Our messages of life represent what? Messages of life represent beyond. Today, I lift my consciousness above outward illusion. I remember the power I have. In every situation, I always have a good company. And of course, I have a choice in how I respond. Today, I choose to turn my thoughts toward God by focusing my awareness beyond the illusion of the material world. I experience simplicity and peace. No, bibigyan ka ng kapayapaan at kalayaan dito. No, kailangan mo magtiwala, no, sa iyong kaisipan, sa iyong utak, no, sa iyong talino, na kayang-kaya mong baguhin ang sitwasyon na kinagagalawan mo. No, so guys, this is a weekly gabay for the month of For the month of April 1 hanggang April 7 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!